Shout out sa mga followers ni Maria Victoria Vlogs. Shout out to you, God bless.
Hello mga kamaria! Welcome back to my channel! Muli ako po ang inyong lingkod, Maria Victoria Vlogs, ang babaeng lakwatsera. And for today's video mga kamaria, isi-share ko sa inyo ang aming panibagong laruan. Bumili nga po kami ng electric bike, hindi dahil sa trending ito mga kamaria. Unang-una, ang purpose ng electric bike natin ay panghatid sundo sa aking estudyante at sa aking kapatid na nagtatrabaho.
Kanya pang kargil eh.
Pangalawa, pag nag-church day kami, dapat ay sabay-sabay kami ng aking mga anak. Kasi po, kapag nakamotor lang kami ay dalawang balikan ito, ihahatid yung aking mga anak at susunduin ako. Yun, dalawang balik kapag ka nakamotor kami.
Ano ka rin, rin
Pangatlo, kapag namamalengke, dapat po hindi ko na kailangan istorbohin ng aking asawa upang samahan niya ako mamalengke kasi ipagdadrive niya ako ng motor eh. Ganon. Yun yung mga purpose ng ating electric bike, yung tipong makakagalaw ka kahit wala yung mister mo. Hindi lahat ng bagay ay kailangan natin iasa sa ating mga mister. Kaya nga naman, ibinili ako ng aking mister ng electric bike upang makabili ako at mapuntahan ko kung saan man ang gusto ko. Halimbawa, palengke, ganito, ganyan. Siyempre, kailangan natin mamalengke, di ba? Hindi na natin kailangan sungkitin pa o istorbohin pa yung ating mga asawa upang tayo ay makapamalengke. Kahit madaling araw umalis ako ng bahay ay pwedeng pwede mga kamarya. Ngayon nga naman ay ipapa-assemble natin ang ating electric bike dahil nga po i-deliver ito dito sa ating bahay mula sa Sindalan. Lifetime warranty din po siya. Lifetime.
Oh, lifetime warranty ano?
Smart siya.
Tawag na lang po kayo.
Na?
Deliver niya ako po Ma'am Caitlin kaya niya.
Ah, deliver niya mo. Sabi na ka ako pa di na na yung freebies.
<laughs> I think taga
Na. Alay sinabi. Alay sinabi? Alay. Sabi na ako, di na ako di na yung freebies.
ay mo pala yung prina oh. Ito. Dala na pa ko, bilang sabi. Ay, sabi mo kailangan ko direct ako. Ako, kita na kaya.
Gini. Eh?
Baka solar yung pala kayo, sir, oh.
Maganda. Nagkuha siguro ano. Saan po yung branch ninyo, sir? Ito.
Tindalan niya, ma.
Sindalan niya mo?
Tulog na po ni Tangkay. Escolap ko. Del Rosario ka.
Opo. May electric pa na din siya. Ano yung Gamma, sir? Bagong pangalan yan? Gamma. Tao Gamma.
R N one.
Opo.
Tubig.
Kailan lumabas yung Gamma, sir? Anong taon?
Matagal na po ito. Mga ano po. twenty nineteen po siguro.
Pa twenty nineteen. Nagtatagal naman po yung gumagamit sa trato.
Opo, depende lang po sa ano. Opo. Bata pa lang kami.
Yung ano niya, sir, yung makina niya. Ano kasi yung makina nabibili sa inyo kapag ka, magkano naman
Opo. Di ko lang po alam. Pero, pero lahat po ng parts meron po siya.
sa inyo?
Opo.
Yan na.
Service mo, ging.
Ah, oh, yung plastic na baso.
Ting
Ilan yung volts kasi ganyan yun, boss?
May po, forty, forty-eight, twenty.
forty, forty, forty-eight.
twenty, forty-eight volts po, twenty ampere.
forty-eight volts, twenty ampere.
Pag ano sir, pwede nyo po pa-upgrade yan.
Para mas matagal yung ano niya na takbo.
Tsaka bibilis po.
Meron din kayo twenty-four, twenty-four volts meron din.
Wala po.
forty lang.
Pinakamababa po ano.
forty-eight.
Opo. forty-eight volts. Wala pang
Nakikita sa kanya kapag ka malapit na po siya malobat.
Opo. Mamaya ang demo ko po.
Okay po. Yun, yun yung...
Naya banda sindala din tayo. Ah, sige.
Pang ano yan, kuya?
Sa bag po.
Ah, okay.
Ito po, ididikit niyo dito.
Opo.
Kung i-close niyo po.
Opo.
May, may mangkitin po. Dito po yung charging port niya, ma'am. Tapos ito po, yung ano niya. Ilaw, may ilaw po eh.
Opo.
Pag, one, pag ano po, low bat dito.
Late.
Pag one hundred. Pag one hundred na po.
Ah, pag dito.
Okay. eight to ten po. Yung charging niya.
eight to ten.
Malambat pala. eight to ten. Okay. eighty pa.
Pag ganyan po, mga po, eighty percent pa po siguro. Pwede niyo pa po mabiyahe yan. Tapos pwede rin po siyang keyless. Dalawang pindot po. Tapos pagpapatay niyo po, itong unlock lang.
Mm.
Tapos pag ano po, di nyo gamitin, tapos papark niyo. Alarm niyo lang muna. Tapos pag ano na siya. Ayan po. Tapos pagpapatay niyo po ulit yung ano niya, itong unlock lang.
Baka gusto mo uminom tubig, kuya. Hanggang makaalis kami niya, Dad. Mag ano ka na lang, mag... mag...
Ano yung kay, ano kay Brad? Ah, N Y.
Hmm.
Uh, yung akin. N lang. <laughs> Open mo na.
Poging pogi.
Malalaman kapag ka full charge na siya, ito yung indicator. Ito. one hundred percent. Ganon din naman doon sa ano, sa kanyang, ano tawag?
Unit.
Ganon din doon sa kanyang ano, battery. Tara, i-charge natin. Kahapon, nung pagdating ni-, nitong e-bike namin, ginamit na namin siya papuntang palengke, tapos nag-ikot kami dito sa barangay, nag-ikot kami doon sa kabilang barangay. Tapos, ngayong araw, hinatid namin yung kapatid ko papunta doon sa, ano, sa trabaho niya. Mga five kilometers away dito sa aming bahay. At nagpagupit yung aking gwapong asawa. Mga ilang yung ano, Dad? Mga one kilometer away din dito sa bahay kung saan sila nagpagupit. Tapos, doon pa lang siya nag-low bat. Ang ano dito, dapat i-charge mo siya one hour after mo siya gamitin. Tapos, kapag ka full charge naman, dapat one hour after niyang ma-full charge, tsaka mo siya gamitin. Ganon ang pag-iingat sa battery ng ating mga e-bike. Hindi yung harabas lang tayo ng harabas, eh talagang masisira ka agad.
Ah.
At saka nag-drive si Tata. Ang galing naman ng Tata. Kung marunong mag-drive, baka mamaya bukas makalawa eh naglilibot na siya mag-isa gamit ang e-bike. Ay, opo daw. Kagaling naman. Dito ka anak, ay mainit. <laughs> Dito naman yung kanyang saksakan. Ito. Huya.
Saksakan na.
Oh, sige. Go na. Baliktad. Yan. Yan yung saksakan niya.
Tapos, ito na, na umiilaw-ilaw na siya. Yan. O, ay- yan yung red. Tapos one hundred percent kapag nando na siya, no? Ang charging time nito ay eight to ten hours. Ang paggamit naman ay depende sa kung gaano kalayo yung mga pinupuntahan nyo at kung ilang ikot-ikot kayo, ganun. At yung depende din sa bigat ng sakay ninyo, ganun yung konsumo ng charge niya. Hindi porket one hundred percent tapos yung sakay mo, ang bibigat mga nasa two hundred kilos. Mag-expect ka na agad din siyang malolobat. Ay, hindi naman agad, pero medyo mabilis siyang malobat kapag ka ganun. Gamma. Nung ginamit ko ito kagabi, nung pumunta kami sa church namin, maraming tumingin kasi maganda nga daw at mukha po siyang matu- matibay, sabi nila. Yan. Alam nyo po yung Gamma, ah, lumabas siya sa market taong twenty nineteen. Yan. Ang Gamma at iba pang mga brand katulad ng Wawawaw. <laughs> Yan. Ah, pare-parehas lang din po sila. Kaso, depende po sa distributor, kaya po naiiba yung pangalan. Di ba merong mga Wawaw, ganon. <laughs> Tapos yung it- itong aming Gamma, magkakaiba po sila ng distributor, kaya naiiba po yung pangalan nila. Pero iisang ano lang po yan. Ah, kumbaga iisang factory ng galing. Po yung ano, battery niya. Sa battery pa lang. Para po siyang battery ng truck. Malaki siya. Kapag ka, kapag uh, lumalaki ang battery niya, lumalaki din po yung capacity. Uh, lumalayo yung pwede niyang takbuhin. Itong battery nito, ano to, uh, lead acid. Tapos kapag ka, ano, kapag ka po pinalitan nga nun yung lithium, mas maganda po yon yung lithium. Kasi nga, yun nga yon yung sinasabi natin na ano, mas malayo yung pwede niyang takbuhin. Ito, ito lang muna kasi nga wala pa kaming budget doon. Ang importante, meron lang po kaming service para sa mga bata at kapag ka po napunta kami sa aming church. Yun, yun lang yung pinaka-importante muna sa ngayon. Tsaka maganda pa naman siya. Tsaka na kami bibili nung lithium. Lithium as, ay lithium lang yon.
Lithium phosphate.
Li- lithium phosphate. Ayan, wait na lang natin siya hanggang ma-full charge. Kagandahan niyan dito mga kamaria, oh. Kahit naman ay napakahangin na nga, meron pa siyang <laughs> electric fan. At saka meron siyang wiper, syempre.
Meron siyang signal light.
Hand-powered white wiper.
Wiper po, ano siya, um, manual. Nandun yung hawakan mo sa loob, i-wipe-wipe mo siya kapag ka umuulan. Yan, ganyan. <laughs>